Yan yung tunog na napakalaking alimango mga kabraso yung nasa loob. Yung tunog mga kabraso. Yan. Napakalaking alimango niyan. Ganyan na humuni. Grabe laki niyan mga kabraso. Oh, sobrang laking alimango.
Alas 6:20 mga kabraso, nakarating po tayo sa spot ng hunting area. Pero bago ang lahat, kain na naman po muna tayo. Almusal. Ayan. At syempre, ang napakaganda kong jowa. Ayan. Oh. Pakita yung mata. Yeah. <laughs> Kain po tayo mga kabraso. Ay sana lang ay pala rin po. Tapat din to ng barangay oh. Makadali tayo. Tapos mamaya ay may pupuntahan po tayo. Dala akong lambat. Humiram ako. Yung hiniram natin nung nakaraan na sa sapa. Nakadali tayo ng alimango. Yan yun. Puntahan natin yung spot na matagal ko ng ano yun. Parang binabalakan lang. Ngayon, tutuparin natin yan. Grabe yung kawan ng hito. Oh. Kaya lang mga kabraso, mga ano pa oh. Yung mga bubwit pa sila. Pero grabe yung dami oh. Yan. Ngingitim. <laughs>
Isang boarding house natin dito mga kabraso. May nagpalit na alimango. Oh. Laki.
Wala na ata dito. Ang laki ng alimango na nagpalit dito. Eh, di maabot oh. Lapad ng pinagpalitan, pati yung sipit. Parang wala na. Eh, ayun. Pinagkainan lang ata. Wala sa loob.
Ayun mga kabraso, lumipat muna tayo. Wala doon sa unang spot. Doon, hindi natin naabutan yung nagpalit doon. Pangalawang spot to eh. Ito dala na natin yung ano natin, lambat. May mga boarding house din tayo dito. Sana lang ay may laman. Matagal na rin na hindi ito napupuntahan. Tabay na lang mga kabraso.
Mag-aarya na tayo dito mga kabraso. Sa bulik ito mga kabraso. Grabing lalaki ng bakas na yan oh. Yan. Ito.
Yan, magpandaw na tayo mga kabraso. Mga kabraso, jackpot. Entrance pa lang oh. Banak, mangagat. Tsaka yung mga anong isda. Ay pa. Yung sibot. Lagayan ba? Sibot. Maragwas tayo. Diri sa siya niyan ating kinitaan didang kuan nga dadag ko. Era dako. Amin.
Umabot dito mga kabraso yung mga bakas sa taas. Oh.
Inaasahan ko dyan ay bulik yan. Kaya sisilipin natin dun sa taas. Dito may nakita akong butas. Wala. Nag-area din ako dito. Wala rin. Kaya ayan si Mrs. ay magdidingas doon. Mag-ihaw muna siya sa una nating huli. Iwan ko muna siya dyan. Yan. Si Chef. Mga kabraso, mukhang natagpuan na natin yung nagmamay-ari ng mga bakas na ito. Talagang sa bulik ito. Bulik na napakalaki. Tinignan ko mga kabraso yung boarding house natin doon. Bumalik lang ako kasi yung cellphone ko andun nga sa kanya, iniwan ko. Kaya kinuha natin para makita nyo. Nasira na yung boarding house sa entrance kasi ganyan din yung gilid natitibag. Buti na lang dinagdagan niya pa loob. Kala ko wala kasi natabunan yung mga na anong putik, pero may bakas. Nung nahukay ko yung natabon na putik, nako mga kabraso. Mamaya. Ayan, iniwan ko muna dito yung ano natin, <laughs> yung lambat. Bumalik tayo dun. Ito yung boarding house mga kabraso. Dalawang bisis ko na itong nakuhaan ng bulik noon. Doon sa taas yung ano. Dito. Yan. Ay. Dilim. Yan mga kabraso. Punta sa taas. Tinakpan ko muna doon. Pinalalim niya. Akyat tayo, akyat. Yan mga kabraso. Sobrang laki ng butas na to. Sinurbol natin kanina na hindi agad siya makabulusok doon. Yan. Dalawang bisis kong sinara. Dito yan oh. Punta doon. Tapos dito, maghukay pa tayo. Maski sa ibabaw, nagpapatong-patong na lang yung mga butas mga kabraso. Ayan oh, may mga bakas din. Natabunan pala yan ng panungkit ko ah. Yan, sinarado ko rin dito mga kabraso. Ayun siya. Yan yung tunog na napakalaking alimango mga kabraso yung nasa loob.
Naku. Grabeng laki. Grabeng laki mga kabraso. Ay, hala. Gumalaw. Tunog pa lang. Pag inaano yung panungkit natin mga kabraso. Ay, grabe. Sobrang laki nito mga kabraso. Huhukayan ko pa para sure ball. Yung tunog mga kabraso. Yan. Napakalaking alimango niyan. Ganyan na humuni. Naluwagan na natin mga kabraso. Silipin natin. Ah, grabing laki niyan mga kabraso. Oh, sobrang laking alimango. Kailangan hindi ma-reject ito. Sureball na bulik na napaka-season. Wow, thank you, thank you Lord. Mamaya na lang mga kabraso. Aanuhin ko talaga na mailabas ng maayos kasi wala rin akong paglalagyan ng camera.
Nalinis muna tayo mga kabraso. <laughs> Di na tayo nakapag-area dun sa taas. Dami pang isda doon. Malalalim. Doon ko nalilinisan yung alimango natin kay yung tubig dito. Ano ng tabang.
Laki.
Oo. Duha. Mga kabraso, dito na tayo sa bahay. Ito, ititimbang natin yung alimango natin.
Yan o. Mahigit isa't kalahati. <laughs> Ayos mga kabraso. Agay. Muli, nakadali tayo ng bulik. Blessings. Sana'y magtuloy-tuloy na yung ano ng bulik kasi bare months na. Pumasok na sa mga ano natin, bakawan. Ito sa boarding house to. Palaging ano, bulik yung nahuhuli natin doon. Pero matagal nang nasundan na pinuntahan natin doon. Mga ilang buwan na nga, mahigit isang buwan. Mga dalawa na nga siguro. Buti nagkalaman. Ayun, hanggang sa muli mga kabraso.